Bago ko nga pala simulan ang pagluluto ko dito sa humba recipe na gusto ng mga aking kasamahan dito sa bahay, lalong-lalo na ang aking mga anak, gusto ko nga pala bigyang malaking shout out dyan sa Iba, Zambales, dyan sa Barangay Bangan Talinga, especially to Balance family, kasi tinupad nyo ang pangarap ng aking asawa na si Ria Nancy Balance Bilaro na makilala ang kanyang papa na matagal na matagal ko na siyang gustong makilala. Kahit nga medyo malayo talaga, nagkakilala kami. At malaking salamat at natanggap nyo kami at tinanggap nyo ang aking asawa. Isang malaking karangalan sa pagtanggap nyo sa aking asawa kasi hindi ako buo. Hindi ako buo talaga. Mula nung makilala ko siya at nalaman kong stepfather niya ang nandito, kaya doon ako nagtaka. Sabi ko, "Nasaan bang papa mo?" Buti na lang talaga, hulog kayo ng langit. At nakilala ko kayo at nakilala namin kayong lahat, lalong-lalo na ang aking mga magulang at mga apo niya dito. Maraming maraming salamat sa lahat, sa mga Balance family, sa mga kapatid ni Papa Rick. Maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa asawa niya. Maraming maraming salamat kina Uncle Rani, sa lahat ng mga kapatid, sa Uncle Sam, sa mga tinuring kami dyan na tunay na kapatid, kahit isang beses pa lang, ay, pangalawang pagkikita pa lang namin dito sa bahay ko, sa Barangay Comon, Tabaco City. Maraming maraming salamat. Hindi ko kayo makakalimutan at sana makabalik pa rin kami dyan. Kasi babawi tayo dyan. Pero lugi na naman ang atay ko dyan, pero hindi na ako inom masyado. At maraming salamat ulit. Ito na nga pala, naggisa na nga ako dyan ng ano, yung mga rekado, sibuyas, bawang. Di ko na muna dyan sinama yung luya kasi sama ko yung luya pag pinakuluan ko na yung sabaw kasi para mas malasa. Pangit naman kasi pag sinabay yung ano, luya. Dito na nga muna ako nagluto sa aming maliit na super kalan kasi medyo basa nga ang aming mga kahoy. Kasi maulan dito sa amin sa Bicol. Halos lagi na lang umuulan. Yun ang problema namin dito sa Bicol. Kaya sabi ko, maggagasol muna ako. Magkakahoy naman ako pag tag-init na kasi yung mga kahoy niyan basa. Bale, binibili ko nga pala dito yan ng mga kahoy na yan na pinagagatong ko kasi wala naman kami dito sariling bukid. Kasi mahirap lang po kami. Buti na lang dito yung mga taga rito, sanay sila sa bukid. Ako, hindi ako sanay. Oo, tama. Galing din akong bukid, pero hindi ko na naranasan yan kasi maliit pa lang, lumipat na kami dito sa Tabaco. Mula nung 7 years old ako, dito na ako nagbinata sa Tabaco City, dyan sa Barangay San Roque, Tabaco City. Shout out sa mga taga Barangay San Roque dyan. Especially dyan sa samuyang kapitan na si Elias Toto Bobilis Jr. Maraming salamat tabi, Kap, sa tinao mong biyaya kan nasa inot ka pang termino kan sa imong pamumuno kan satuyang barangay. Lalong-lalo na ang tugdukan na yan samuya. Dakulang salamat.
Inarog ko na ngani diyan so style kan mga pagluto sa YouTube. So medyo may puro pasali man na diit. Pero pag nakaluto na, medyo masiram. Kinag ko na ngani diyan so dahon kan laurel, tangani medyo mahamot-hamot man. Kung mahiling ngani nindo an harong ko, halos dai pa ngani ini tapos. Ta dakulon pa ngani diding gagastuson, halos ngani. Kung tutuuson ko an harong ngani ini gabos, 130 square meter, lagumon mo ini gabos, isus, dai ka ngani kan magtirios sa gastos. Pinulpog ko na ngani diyan ang pamintang birilog ta sabi ko ngani, medyo maray ngani kaini digdi, medyo may mga runot-runot man na paminta. Kinag ko na ngani diyan ang laya, ta pampalasa. Paborito ngani ini kan mga aki kong humba, ta pag ako nagluto, medyo masiramon. Ta poon ngani kan nag-agom man kami, nag-start kami didi, sako man, ako ang paraluto. Sus, iyo na ngani an pighahalat, masiramon na ngani naman paghilingon. Hain ka na maluto, hain ka na. Hain ka na so haling ayudang maluto. Jesus, na siram, patang siram. Uni na ngani an Junior ko, ugmahon na ngani siya, ta masiramon naman ngaya an luto ni Papa. Kung nag-agaw man ngani diyan sa bunso ko, lalong-lalo naman ning ina, dai na ngani naginibo, puro sana siba. <laughs> Dai, joke lang, joke lang. Yan, pinakaon ko naman ngani diyan saro ko man na pamangkin, ta digdi naman ngani inibutang kan ugto. Makasupog man dai mo tang ro nagkarakan, makaherak man baga. Yan. Uni ngani sakuyang mato, nagpili naman kan saiyang daras kung arin kukuaon. Dakulaon pala na salamat saindo gabos sa paghiling kan sakuyang video. Salamat!